Kanina po habang nasa labas po ako ay nakakita po ako ng isang matagal na pong kakilala at siyempre tuwan-tuwa naman po siya, nakipagkwentuhan po naman sa akin, ano po, at "Pastor," sabi niya gano'n sa akin. "Eh, call me brother," kako naman. Sabi, kasi may bumabother sa akin. <clears throat> "Ano po yun, kuya?" kako. Sabi niya, "Pag namatay po ba, pastor, ang tao," sabi niya, "paano hihiwalay yung kaluluwa niya sa katawan niya?" Sinagot ko ng pabalang, yung parang pilosopo. Eh, buhay pa naman kasi ako, hindi ko alam din. Natawa siya, natawa siya. And then, syempre, sinabi ko na yung totoo. Alam mo, nakalagay sa Bible, sabi ko sa kanya, si Apostol Pablo, si Paul, kasama po namin to sa Bible study noon, kaya medyo nakakaunawa po siya. Although hindi siya ganun ka, masasabi na natin kababad o kababad sa Word of God. Okay, kaya marami siyang tanong. Actually, isa po ito sa mga tao na kapag ka nakikita ko ang mga tanong niya, kumpara sa ating mga marami na pong nalalaman sa salita ng Diyos, medyo mababaw. Kaya kung ikaw na malalim ka na sa Word of God, then makikita mo itong taong ito nagtanong ng mga ganon, mabababawan ka eh sa mga takbo ng mga ano niya, tanong niya, mga klase ng tanong niya kako sana. Then sabi ko, aba syempre, buhay pa naman ako, hindi ko naman <laughs> alam yan. And hinihintay ko yung rapture, sabi ko sa kanya. Pero syempre, binigay ko yung verse sa Bible. Ano raw nga ba ang nangyayari kapag ka yung kaluluwa nagdi-depart? Whenever namatay ang tao, pastor, sabi niya, magdi-depart yung kaluluwa. Sabi niya, kasi nabalitaan nga niya namatay si Kurita. Yun nga, pinag-usapan namin kanina, patay na si Kurita. Kasi ito po ay folk singer po, itong kaibigan namin, itong family friend namin to. Folk singer po siya, umaawit po siya. And then, namatay na nga raw si Kurita, ganun-ganon. Meron nga raw siyang plaka ni Kurita, pinapatugtog niya, ganon. Kaya napunta yung usapan, pag namatay nga ba ang tao, paano hihiwalay yung kaluluwa? Alam mo kako po, kuya, sa Biblia may nakalagay na simpleng statement si Paul, sabi ko. Si Paul, sabi niya, hindi ko alam kung ano ang aking pipiliin, sabi niya. Ang manatiling kasama ninyo upang kayo ay lumago pa sa Ebanghelyo ni Kristo o ang ako ay pumanaw at pumunta na kay Kristo. So, ibig sabihin, sabi ko sa kanya kanina, kapag ka namamatay po, kuya, ang isang tao, hindi mo mamamalayan na namatay ka kasi matutulog ka lang, sabi ko. Para ka matutulog. And then pagmulat mo ng mata mo, kasama mo na si Kristo, si Jesus. Sabi ko, ay ganun po ba yun? Wala na po, ito po, na, pasensya na po ha. Wala na po ba yung 9 na araw dito tapos 40 days? Ay, unbiblical po yun, kuya. Sorry po ako. Naisama namin to sa Bible studies for how many Yeah, times din. And yet, talagang hindi po ganun kadaling mabakbak yung mga maling katuruan sometimes, di po ba? So, ayun yun po nangyayari. So, ang gusto ko pong itopic ngayon sa inyo, introduction lang po yun. Talagang magdi-depart ang kaluluwa sa katawan. Dahil ang katawang lupa po, kung babasahin ninyo yung Romans 10:10, Romans chapter 10 verse 10, namamatay talaga ang katawan dahil yan po ay fallen, may part ng fallen world. Ibig sabihin, may sinful nature talaga ang body natin, no? Kasi nakamana talaga yan sa fallen world eh. Pero yung pag born again ka na, yung spirit mo, yun ay malinis na sapagkat nilinis na ni Christ yan. Oo, kaya pag namatay ka at inabutan ka ng physical na kamatayan, hindi namatay ang tawag sa'yo, kundi matutulog ka. Pag born again namamatay, tinatawag na natutulog ng Biblia. At pag mulat mo ng mata mo, kasama mo na si Jesus Christ. Ganun po, ano? Hindi mo mamamalayan na namatay ka. Kaya sabi nga nila, pag namamatay ang isang Kristiyano, hindi dapat katakutan sapagkat ito ay parang pagtulog lamang. Matutulog ka, and then mamumulat ka na afterwards, yung kaluluwa mo nasa langit na, kasama na si Jesus Christ. Hindi yung parang papasok pa sa tunnel, kung ano-anong blah blah blah, chu chu chu, et cetera, et cetera, na kung anong mga chika, na mga kung ano-anong mga istorya ng mga walang katuturan, ano? Sapagkat ang Bible po maliwanag, sabi niya, ni Pablo, hindi ko alam pipiliin ko, manatili dito o pumasa kay Kristo. Ibig sabihin, pag namatay ang isang believer, talagang pupunta na sa presence ni Jesus. Bye-bye.